Kritikal ang lagay ng isang padre de pamilya matapos na pagtatagain alas 8:20 ng gabi nitong Lunes sa Purok 7, Sitio Subok, Barangay Estanza, Legazpi City. Kinilala ang biktima na si alias Tonton, 37 anyos, byudo, construction worker at residente ng nasabing lugar. Kinilala naman ang suspect na si alias Jojo, 25 anyos, laborer, binata at residente ng Purok 3, Barangay Gabawan, Daraga, Albay. Batay sa investigasyon, nagsumbong sa biktima ang anak nitong minor de edad na umano'y ninakaw ng sospek ang panabong nilang manok. Bitbit ang kanyang samurai, sinugod ng biktima ang sospek sa bahay nito na boundary ng Estanza at Gabawan na nauwi naman sa pagtatalo at pagkuha ng sospek ng bolo hanggang sa pagtatagain nito ang biktima sa leeg at sa ulo.
Turnover sila ng, actually yung unang nag-respond dito yung ano talaga, yung Daraga Police. Kaya lang nung malaman nila na under sa area ng Legazpi Police, tinurnover na sa atin dito. Kasabay yung suspect. Kasi yung pinangyarihan talaga ay doon sa akala nila sa Daraga.
Pansamantala naman na nakalaya ang sospek matapos ang 36 na oras na reglementary period. Hinihintay pa ng pulisya na magsampa ng formal na reklamo ang biktima na sasailalim pa sa operasyon.
Dahil pa siya bago ta kaya masampahan siya ng kaso, dapat meron kitang report from medical legal para yun ang magiging basis natin sa pag-attachment sa pag-file ng kaso, lalo na yung mga lalim ng taga and may probability na pwede siyang maging basehan kung papasok siya sa kung anong tamang appropriate na kasong i-ano sa kanya, ikakaso.
Nananawagan naman ang otoridad sa publiko na laging idaan sa maayos na pag-uusap ang anumang hindi pagkakaintindihan para sa huli ay walang pagsisihan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.